Sa video po na ito mga kaasenso, ibabahagi ko po sa inyo ang napakasimpleng paraan ng aming ginagawa kung bakit malaki ang R O I o return of investment namin sa pag-aalaga ng native chicken sa kabila ng napakamura po ngayon ng live weight o bilihan ng native chicken.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Pero napakamahal po ng commercial feeds ngayon sa market. Paano po kaya tayo makakabawi kung napakamahal ng feeds at napakamura ng native chicken? Pero bago yan, intro muna.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Mga kaasenso, bakit alam ko po ang mga ganitong pamamaraan? Basta ang maalala ko lang po ay lumaki po ako sa farm. Sa farm po ako lumaki, doon po ako tinago ng aking mga magulang. <laughs> Joke lang po mga kaasenso. Alam niyo po ba mga kaasenso, ang aming alagang mga native chicken ay hindi po kami umaasa sa commercial feeds at sa loob po ng three to four months, umaabot na po yan sa mahigit isang kilo. Kaya na-i-dispose po namin yan sa magandang presyo at hindi po kami nalulugi at malaki po ang balik po sa amin o yung return ng investment po namin dahil nga po hindi po kami bumibili ng commercial feeds. At ang gamit lang po namin dito, mga nakukuha lang po ng mga dahon-dahon sa paligid na hinahaluan po namin ng upa ng mais at yung grits ng mais, yun po yung giniling na medyo pino. Makalipas po ang three to four months, ayan po ang timbang o yung bigat ng aming mga alagang manok, umaabot po yan sa isang kilo. Alam nyo po, lalo na ngayon na ang lahi po ng manok na aming binibreed as a native o crossbreed sa native, ang inahin na amin pong ginagamit ay may dugo pong Shamo o meron po kami diyang pure breed na Shamo, one five or one eight ko po nabili yung isang inahin na pure Shamo po. At ang kanyang sisiw na lumabas po ngayon, sa loob lang po ng isang buwan, umabot na po ng isang kilo yung timbang. Pero iiwanan po namin yon at gagawin po naming tandang dahil puro lalaki po ang lumabas galing po doon sa Shamo. Ngayon, i-crossbreed po namin yung Shamo na yon doon sa asil o sa hulo na tandang po na meron kami. At para hindi po mawala ang bloodline ng aming mga native, lalong-lalo na po yung mga labuyo, imimix po namin yung Shamo at yung mga hulo sa native namin na mga manok. At hindi po kami bumili ng mga malalaking lahi para i-breed po sila ng pure Shamo o pure asil. Ang purpose po namin, mas mapalaki po namin at mapabilis po namin ang production ng aming mga native chicken na idinidispose po namin sa market. At ito naman po ang aming pamamaraan o paraan para makamura po kami sa mga pinapakain namin sa aming mga alagang native chicken.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Ang aming gamit po ay kinayod na niyog, ginayat na kangkong o yung binilad na dahon po ng ipil-ipil o yung dahon ng Madre de Agua dahil mayaman po sa crude protein ang mga yan. At minimix po namin yan sa ipa ng mais at grits ng mais, yung pino na giniling po. At mostly po ginigiling lang po namin ng mano-mano sa farm po namin. Pero pagdating po ng araw na nandito na po ako mismo sa farm po na ito, bibili po ako ng pelletizer para magawa po naming pellet ang mga organic na pagkain na aming ginagamit para mas mabilis po namin mapalaki ang mga native chicken namin sa growing pen, lalong-lalo na po kung pellet na po ang kanilang kinakain at hindi po ito basta-basta napapanis dahil nga po naka-pellet na po.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Hindi katulad ng ganito na meron pong sariwang niyog na hindi po pwedeng i-stock ng mas matagal dahil nga po napapanis kapag umabot po ng maghapon. At ito pong isa sa ibebenta namin, umabot po ng mahigit sa dalawang kilo po yan. Yan po yung tandang namin na nagkakaedad po ng eight or ten months na po yan. Pero i-dispose nga po namin dahil meron po kaming mga tandang dyan na mas malalaki at yun po ang aming pararamihin. Bakit po ba namin tinitimbang ang mga manok na ito kahit na kapaan ang pagbili o yung bilihan ng mga biyahero sa auction market sa aming bayan?
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Kaya po namin ito tinitimbang dahil kung sa tingin po namin na kulang po yung tawad ng biyahero, hindi po namin ibibigay yung aming mga native chicken. Dahil po ang bilihan ng mga native chicken ngayon per kilo ay nasa two hundred twenty-five per kilo po ang bilihan. Kaya kung sa tingin po namin sapat lang din po yung tawad nila, ibinibigay na po namin ito dahil marami po ang mga buyer kapag araw po ng auction market. At eto na nga po, twenty-one na peraso po yung ibinenta namin. Ibinenta po namin yan last May twenty-two, twenty twenty-four. At yung isa kanina na nagkakatimbang ng dalawang kilo ay nagkakahalaga po yun ng four hundred pesos. Lumalabas na two hundred per kilo, pero okay na po yan. Ibinigay na po namin sa halagang four hundred dahil tumawad nga po yung buyer. So okay lang po yan sa amin dahil hindi naman po kami naghahabol talaga ng mas malaki dahil hindi naman po kami bumibili ng commercial feeds at organic feeding lang din naman po ang aming ipinapakain. At yung lima dyan na medyo mas malaki ay binili po o nagkakahalaga ng two hundred twenty per peraso, mahigit po sa isang kilo yung timbang naman nun.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
At yung fifteen na peraso na nagkakatimbang lang ng eksaktong isang kilo ay binili po ng tig two hundred per peraso. Kaya sa fifteen na peraso, three thousand pesos po ang aming napagbentahan. Total po lahat ng aming napagbentahan sa araw na yan four thousand five hundred sa twenty-one na peraso po ng manok. Hindi na po ito masama dahil ang four thousand five hundred malaking pera na rin po yan sa probinsya dahil hindi ka na magugutom yan sa loob po ng ilang araw bago makapagbenta ulit. Kaya kung kayo ay nasa probinsya nakatira, hindi po kayo mawawalan ng income kung kayo po ay madiskarte.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Lagi nyo pong tandaan na ang talino ay sinasamahan po yan ng diskarte dahil kung puro talino lang po, wala pong asenso kung walang diskarte. Ayan po, ito po ang pamamaraan ng aming pagbenta ng mga native chicken. Kinakarga po yan papunta doon sa highway at isasakay naman po sa sasakyan papunta po sa auction market. Ang layo po ng aming farm sa auction market, nasa four kilometers po ang layo nito. At papunta naman sa highway mula dito, nasa isang kilometro po yan. Kaya ganyan po, kinakarga lang po yan sa balikat, da, papunta po dyan sa pathway at ikakarga naman sa single papunta po doon sa ibaba.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Hanggang dito na lang po ang aking video na ito. Maraming salamat.